Maligayang pagdating sa lahat. Ngayon tatalakayin natin ang isang paksang maraming kalalakihan ang nahihikayat ngunit nahihirapan ding unawain, ang mga nakatagong senyales na ibinibigay ng kababaihan kapag sila ay interesado sa iyo. Sa mundo ng pakikipag-date at relasyon, ang komunikasyon ay susi, ngunit madalas itong may sariling hanay ng mga komplikado. Madalas ipinapahayag ng kababaihan ang kanilang damdamin sa mga paraang maaaring hindi agad halata. Ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay maaaring makabuluhang mapahusay ang iyong mga romantikong pagsisikap. Kaya't tuklasin natin kung paano nagkakaiba ang mga estilo ng komunikasyon sa pagitan ng mga kasarian at alamin ang 7 nakatagong senyales na nagpapahiwatig na gusto ka niya. Una, hindi verbal na komunikasyon. Alam mo ba na ang malaking bahagi ng ating komunikasyon ay hindi verbal? Kabilang dito ang mga kilos, ekspresyon ng mukha, at body language. Kapag ang isang babae ay interesado sa iyo, maaari siyang lumapit ng mas malapit habang nag-uusap o panatilihin ang matatag na pagtingin sa mata. Ito ay mga positibong senyales na nagpapahiwatig ng kanyang pagkaakit at pagkahumaling sa iyo. Sa kabilang banda, kung siya ay nakahalukipkip o tumatalikod sa iyo, ito ay maaaring mga senyales ng kawalang interes o pagkabalisa sa iyo. Halimbawa, ng mga positive sign, paglapit, pagngiti, pagpapanatili ng pagtingin sa mata. Halimbawa ng negative sign, nakahalukipkip, pagtingin sa malayo, saradong postura. Pangalawa, verbal na komunikasyon. Ang paraan ng pagsasabi ng isang bagay ay maaaring kasing halaga ng kung ano ang sinasabi. Ang tono at context ay gumaganap ng mahalagang papel dito. Madalas ipinapahayag ng kababaihan ang kanilang damdamin ng hindi direct. Halimbawa, kung sinabi niya ang isang bagay tulad ng "talagang nasiyahan ako sa pelikulang iyon," maaaring hindi lamang ito tungkol sa pelikula. Maaaring ito ang kanyang paraan ng pagsasabing nasiyahan siyang magkasama kayo. Bigyang pansin kung paano niya binuo ang mga bagay. Ang mga banayad na pahiwatig ay maaaring magbunyag ng marami tungkol sa kanyang nararamdaman. Pangatlo, paulit-ulit na pagbibigay diin sa mahahalagang paksa. Kung madalas niyang binabanggit ang ilang mga paksa tulad ng mga plano sa hinaharap o pamilya, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng emosyonal na damdamin. Halimbawa, kung madalas niyang pinag-uusapan ang kanyang mga pangarap o mithiin, ipinapakita nito na komportable siyang ibahagi ang kanyang buhay sa iyo at pinahahalagahan ang iyong opinyon. Ang paulit-ulit na pagbanggit na ito ay maaaring isang mahalagang indikasyon na gusto niyang palalimin ang inyong koneksyon. Pang-apat, pagbabasa sa pagitan ng mga linya. Madalas na nakikipag-usap ang kababaihan ng hindi direkta sa pamamagitan ng mga pahiwatig at banayad na mga senyales.
Ito ay maaaring minsan ay nagpapahirap sa mga lalaki na bigyang kahulugan ng tumpak ang kanilang feelings. Upang epektibong maunawaan ito, bigyang pansin ang context at tono kapag nagbibigay siya ng mga komento na tila kaswal, ngunit maaaring may mas malalim na kahulugan. Halimbawa, kung binanggit niya kung gaano kagandang maglakbay ng magkasama balang araw, maaaring ito ang kanyang paraan ng pagpapahayag ng interes sa isang bagay sa hinaharap na kasama ka. Panglima, mapagmahal na pag-uugali. Madalas na mas malakas ang sinasabi ng mga kilos kaysa sa mga salita. Kung pinagsisikapan niyang tulungan ka o sorpresahin ka ng mga mamahaling regalo, ito ay malakas na indikasyon ng kanyang pagmamahal. Ang simpleng kilos tulad ng pag-aalok na ipagluto ka o pag-alala sa maliliit na detalye tungkol sa iyong buhay ay nagpapakita na nagmamalasakit siya sa iyo at nagpapahalaga siya sa iyo. Pang-anim, pisikal na paghawak at kalapitan. Ang pisikal na pagiging malapit ay maaaring sign ng attraction. Kung nakakahanap siya ng mga paraan upang dahan-dahan kang hawakan o tumayo ng malapit habang nag-uusap, ito ay mga sign na komportable siya sa iyo at maaaring may romantikong damdamin. Ang karaniwang pisikal na mga senyales ay kinabibilangan ng mapaglarong pagtulak o paghawak sa kanyang buhok habang nakikipag-usap sa iyo. Ang mga aksyon na ito ay nagmumungkahi na naaakit siya sa iyo sa pisikal at emosyonal. Pangpito, open na talakayan tungkol sa emosyon. Ang mga emosyonal na pag-uusap ay mahalaga para sa pagbuo ng mga connection sa anumang relasyon. Kung ibinabahagi niya ang kanyang feelings ng hayagan o hinihikayat kang gawin din ito, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais niya ng mas malalim na pagkakaunawaan. Hikayatin ang mga talakayang ito sa pamamagitan ng pagiging bukas at pagbabahagi rin ng iyong sariling mga saloobin. Ang magkakasamang pagpapalitan na ito ay nagpapatibay ng tiwala at nagpapalakas ng inyong ugnayan. Tinalakay natin ang 7 nakatagong senyales na nagpapahiwatig na maaaring gusto ka ng isang babae. Hindi verbal na mga senyales, mga verbal na komunikasyon, paulit-ulit na pagbibigay diin sa mahahalagang paksa, pag-aanalisa sa pagitan ng mga linya, mapagmahal na pag-uugali, pisikal na paghawak at kalapitan, at bukas na talakayan tungkol sa emosyonal. Ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay maaaring mapahusay ang iyong kakayahang kumonekta sa kababaihan sa mas malalim na antas. Tandaan na maging mapagmatyag at sensitibo sa mga senyales na ito. Maaari itong humantong sa makabuluhang mga relasyon na puno ng pagmamahal at pag-unawa. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Kung nakita mong nakakatulong ang videong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga pananaw sa mga relasyon.